Kinagagalak kong ipakilala sa inyo, nagtatrabaho dito ngayon sa M S C POESIA, si Warren. Warren, ano ba trabaho mo rito ngayon?
Ah, housekeeping po ako, sir, sa crew area, crew cleaner.
Oo. Pang ilang kontrata mo na rito?
Ah, padalawa na to, sir.
As a being a first-timer dito, as a crew cleaner, ano ba yung or duties and responsibilities?
Ano, sir, yung halimbawa po ah, sa crew mess, kailangan mo lang i-maintain sa crew bar, tsaka po yung buong deck four, gangway, yan, kailangan po laging malinis po yung area na yan.
Ano ba susunod after crew cleaner?
Ah, meron po dyang hotel cleaner or floor runner, and ang pinakang ano po niyan, yung kabinista.
Hmm?
Medyo mas maganda na po ang bigayan nun, sir.
Oo. Ano ba yung trabaho mo dati sa land base?
<laughs> Sa hotel po ako, sa five star hotel, room attendant po ako doon, housekeeping din po yun.
Ay, di malayo na magiging room attendant ka rin dito o kabinista dito sa M S C POESIA.
Sana po, sir. Opo, sana po.
Ano yung mga qualifications na hinahanap ng isang, ah, experience talaga, no?
Experience po, sir, number one po yan talaga, opo.
Number one, oo.
Like three to five star hotel yan, malaking bagay po yan, mag-apply po kayo dyan.
Sa pagkakatanda mo do sa interview sa'yo, ano yung usual na ini-interview ng isang principal?
Ah, pag po yung sa mga job ah, description na, yun lang din po yun, sir, yung mga ginagawa mo sa land base, nung experience mo, yun lang din po halos lahat yung itatanong sa interview.
Hmm. Oo. Keep up the good work and God bless po sa inyong lahat. Si Rinel Banda po ng Buhay sa Cruise Ship. Kasama natin si Warren dito.